Sulod, dagko ang balod.
Nadulas.
Pero okay na kay tiyan kay diri naman makukuha kay diri naman dako ang tao.
Aw, diri na pinapapariguan dito. Di na hirap pinapapariguan.
Yan ha, diri bawal kay dagko balod, delikado.
Pero pagka pagka diri hiya mabalod, pwede.
Pwede ka do. Delikado la dito kay dagko yan it balod.
Oo. So ayun, bali sabi ni Kuya ano, ah, bawal daw maligo ngayon kasi malalaki yung alon. Pagka maliliit yung alon, yun pwede nang ano, pwede nang maligo. Bali hanggang dun lang tayo sa may tulay. So ayan, dun lang tayo sa may tulay. Salamat kuya. Bawal daw dun sa ano, sa mismong lagoon. Kasi yun nga, malalaki yung alon. Kasi kahapon daw parang may nadulas ata dun. So pinagbawal nila malalaki yung alon. So ayun, napakaganda dito guys. Ibang klase. Woo. So ito yung tulay papunta dun sa lagoon. Ito yung tulay papunta dun sa lagoon. Napakaganda ng tanawin dito. Ibang klase. So yun, lalakarin natin yung tulay dun sa dulo. Magtaon, Mapanas Northern Samar. So dito sa Magtaon, Mapanas Northern Samar, yung Blue Lagoon. Bali nga pala, nai ano na to, nai K M G S na to, yung Pinusilan Blue Lagoon. Kasi may sabi ng mga matatanda dito sa amin is ano, dati raw, kaya tinawag to na Pinusilan, dati raw nung panahon pa ng mga Americans dito sa atin, bali ano, bali dyan binabaril yung mga nahuhuli nilang mga kriminal. So kaya pinusilan, y- yung ibig sabihin ng pusil sa amin is baril. Yung pinusilan is yung parang binaril dun sa area na yun, kaya tinawag na pinusilan. Bali, ang ibig sabihin is binaril. So dito pala ini-execute yung ano, yung mga dating ano, dating mga nahuhuli ng mga Americans. Dito nila pinapatay. Tapos nung nineteen eighty ata o eighty-nine, basta hindi ko lang sigurado kung saang ano dyan, is may bishop daw na naligo dito. So blinis niya yung yung Pinusilan Blue Lagoon. Kaya yung mga taga Magtaon, ang nangyari ngayon is uh, inisip nila na ah, pwede na maligo dito kasi ano na eh, blinis na ni Bishop. So ayun, kaya naging ano sa, naging puntahan na. Naging puntahan na ng mga ano, So ayan, mga gumagawa. May mga gumagawa sa lagoon. Actually, pagka natapos, alam ko pagka natapos na to is uh, magbabayad na. Environmental fee, parking. So ayan, napakaganda oh. So ayan, bali hindi pa natatapos yung construction nila rito. Excuse sir. Ayan, ginagawa. Hindi pa natatapos yung tulay. So pagka natapos dito, magkakaroon nata sila ng bayad pagka pupunta ka dito. So ayan, lalaki nga ng alon dito. Naalala ko nung napanood ko yung ano sa K M G S, lalaki nga ng alon. So ayun, yung mismong lagoon. Mataas na bundok. Eh. Hi. Bali first time pala natin makapunta dito sa area na to. Kaso nga lang, bawal. Bawal pumunta doon. So ayan, lalaki ng alon, grabe. Harap to ng ano, Pacific Ocean. So ayan, napakaganda. Nga pala, nadaanan to ng ano, yung mga nag-summer loop nung nakaraang linggo ata yun. Mga nag-summer loop dumaan dito. So ayan. So ayan, napakalakas ng alon. Kaya pala pinagbabawal dito pagka malalaki yung alon kasi malak malakas yung ano, current pababa. Ayan. Kung titingnan parang sinadya yung mga bato na parang pinagpatong-patong lang. Kaso ano yan, normal lang yan. Parang natural lang. Napakaganda talaga ng kalikasan ano. So ayan, Pinusilan, Blue Lagoon. Located pala siya sa ano, sa Magtaon, Mapanas, Northern Samar. So pagka nagawa yung ano, pagka nagawa yung tulay, magkakaroon na sila ng ano, ng bayad. Entrance fee. Oh.
So ayan, bali pabalik na tayo. Napakaganda dito guys. Ibang klase. Ayan, rock formation. Pwedeng pang in- Instagram. So ayan. Tapos may tinatayong bahay doon, oh. Paganda. Eh. Ibang klase. So ayun, bali pinuntahan to ng mga ano, nag-summer loop nung nakaraang linggo lang. Maraming mga sikat na vlogger na nagpunta dito. So ayan. Bali pauwi na tayo.
Boy, I had to back the grave. Good morning.